Pag nagtanong kasi, oh, gagayon pa ya. Paikot nyo, paikot?
Oo, kayo boy.
Dapat ano tao?
Kaliwat kanan nata yung tagay nito eh.
Hindi ah, hindi pa ako nag-inom.
Sa iyo nga, kasi nagtagay si paring Bear.
Kaming dalawa ni Tito Randy ang huli.
Net.
Tito Randy, kaya kami ang bumili.
Kanina pa yun.
Hindi oh, wala na yung laman.
Kanina pa yun.
Sa'yo na nga, para maganda ikot.
Oh, sa'yo na nga. Tumagay na si Kajak eh.
Ah.
Ako nga uminom kanina ng huli. Kaming dalawa, ako may natira.
Ay, ito nga, mga guys, pati yung pagtagay namin, eh, pag pinagtatalunan pa, yung napakahirap ng gayaan. Hindi ba pwede sa akin yung gayaan?
Ah,
Yan.
nasa inyo yung tagayan, hindi ba kayo matagay?
Ah, magkaklase kayo, di ba? Ba't na punta rin? Ah, magkaklase kayo.
Wari ko pag summer, kahit sa ilalim may mga lamesa yun. Ilalim na yun.
Pag summer, maraming tao dito.
Kahit may mga lamesa siguro dyan sa ilalim niya yun.
Basta Eh!
Pero,
Pero maliit lang yung swimming pool ah.
Ano ba? Yung pula, yung puti. Ah, pwede ito hatiin. Yung puti? Hindi nga.
Hati tayo. Ulol. <laughs>
Ano lighter bling? Kay Kerap.
Later.
Kay Lawrence.
Lamig na ah.
Aba.
Tapos sinisipulan lang yung lighter.
Nalamig na ako eh.
Nakikita na nga ako.
Parang kabayo, ano?
Puwisan-puwisan na nga ako.
Ano, may baga dun oh.
Kay Lawrence meron? Kanya doon oh.
Maligo na tayo.
Masiron doon.
So yung guys,
Naroon kalaro yung mga bata.
Kanina pa?
Ha? Kalaro mo.
Nakababad nga ng tubig ngayon oh.
Saan? Hindi nga nag-ainom.
sino?
Kapal.
Ligo nga. Wag mo nang pansin na tinanak ko
Nandun kalaro yung mga bata.
Ay, ano?
yun.
Nahanap ni Kuya Jack.
Hindi kasi malamig ang tubig. Nilagay na ng ano, yung nag-init sila ng tubig na nakalagay sa dalwase. Tapos nilalagay na dyan oh.
Ano kasi wagat?
Nilagay ginawang pagong.
Oo, hindi na lamig ang mga bata. Pag nasa tubig daw, hindi malamig.
Kaya nga
Pero pag narito na sa taas, ah! Grabe daw ang lamig.
Isinalin nyo pa yung dalawang gin dyan eh.
Gin.
Sana may pwede na natin kuhaan ng tubig.
Kuha na.
Tubig. Yung pitsil.
Ano, di ba pulis sila dito?
Ba't sinalin nyo pa? Samantalang bumili naman kita sa kanila.
Kaya nga, ba't sinali niyo?
Okay, boy, tanong
Sino ba nagsali niyan?
Ibalik mo na sa buti.
Sino ba nagsali niyan?
Boy, tanong mo.
Ah, balik ko?
Tapos sinalin.
Dali na yung tubig dito.
Para yung tubig, lalagyan Okay, ng tubig yan.
Dali na lang yung tubig dito kaya. Hindi, kala ko bawal pa.
1, 2. Lalagyan nga ng tubig yung picture yan.
Hindi, kala ko'y bawal pa.
So yun guys, dito kami sa ano, sa Sandwin. Birthday kasi ni paring Randy guys. Yan.
Ito ay, tubig.
Ayan, naka-violet ng sando. At nagkayayaan kami mag-swimming ngayong gabi na to.
Huwag mo na punuin. Gusto mo puno eh.
No, nag-swimming na gabi.
Mga buhangin ako. Mahirap pag nag-swimming sa umaga.
Tapos napupuyat ay sa gabi. No? Ako yung natulog. Hindi ako nakatulog.
Napakapuyat kung kailang gabi.
Hindi ako nakatulog kagabi. Ay, puyat na puyat ako.
Ay kung hindi nagpuyat ay araw. Hindi sana nakatulog ng gabi yun.
Pero bitin na bitin kagabi ay oh. Bitin na bitin kagabi.
Ang ina, isang 4 kantos na eh.
Ang tagal pa namin doon nagkukwentuhan.
Ah?
Tagal mo din.
Oo.
Pag-alis ka?
Oo, nagtagal pa namin doon nagkukwentuhan. Pinapakiramdaman ko talagang gusto pa niya uminom eh. Ay, ayaw ko na rin.
Kung humirit mo si Kuya Randy, baka makaisa pa yun. Nagising ako 6:20 na. 6:20.
Ay, kung nakaisa pa.
Ano nakaisa pa yun eh?
Baka alas 7 na.
City na eh.
Di baka mas maaga ako magising nun.
Okay, oh.
Mas maigi pa yung ganun ay. Bitid lang. Kaysa doon sa gaong pabitin.
Isa. Ay, kasarapan mo na yung alas 3. Tulog.
Nakaraan nga niya eh.
1:30 na yun eh.
Alin?
Yung tapos natin kami.
Inabot na kami alas 2. Mahigit.
Ito kaya na, protector. Alam mo, si tumbling lang pala ng
Ginawa kasi sa akin, kaya nag-bad trip ako, may pasok ako nun, ginugulo nila ako. Sinat ako, gumawa daw ako ng poster. Samantalang sila nandun sa may ano, sa may concert, kasama sila Sir Jake, tapos ako pagagawin na ng poster. Sinabi mo, may pasok ka. Eh, di ko nga narinig eh. Di ko nga nasilin eh.
Siya sa kanyang
So, pinag-chat sa akin. Sabi niya, "Hi, pwede ka ba gumawa ng poster para sa Zumba?" Hindi ko sinend.
Askam.
Unahin ko pa kayo, may kami. May pasok ako hanggang
Lumalabas pa tears.
Naman nila, ba't ako pa pagagawin? Bad trip ako eh, kasi sila nasa concert ng December Avenue, ako nag-aaral.
Ah, magkakamotor kayo?
Nag-ano kami nun, di ba, sa Ginawayan? Kumalan isang oras kami. Ano ang bahay? Umalis kami sa bahay. Tama kayo sa akin ng bahay. Makakuha na lang natin yung kotse ni Tolis kasi ako yung ko. Sabi ko sa akin ko, hindi alam ko sa tingin ko. Kasi naghanap kami ngayon doon. Tagal namin doon, makaliwa.
Ah, magkakasabay kayo sa motor?
Hindi, ang sabi ko, hindi ko pa kasi sinabihan.
Hindi mo maiwan.
Brad, tama na, huwag mo nang hanapin. Baka ayaw ka talaga pagmotorin. Kasi ang tagal eh, hindi na mahanap ko eh.
Ano yung motor?
Ano nga ni Tolis? Umangkas siya kay Biboy.
Ayos na, nasa loob na. Hindi na sa loob, ayos na. Wala mo, ano lumabas.
Ulo? Oh.
Na,
Tangina pa.
Tayo ka doon?
Puta ka na, magpakalbo ka na lang kaya, Brad. Ang pangit tingnan.
Wala, wala. Hindi nasa tapat ng ilaw eh. Ito pag nandito.
Tamo, sa marating sa hindi kami huwag mo masyado i-focus yung buhok.
Oh. Hindi, sa ako
Ay, si Biboy, sabi ko babalik si Biboy.
Sayang 120 na.
Pinatakan ka lang? Pinatakan ka lang? Paglabas mo?
Hindi nga makita yung music.
Tatawagin kita oh.
Ah, si Dilim.
Putek na yan. Tayo na lata.
Hoy!
Kasi asawa mo?
Wala ka, kaya nandun lang sa iglesia daw, sabi ni Tita.
Si Kindo? Oo. Dahil si Indo, pinunta mo na. Ay, si Biboy oh.
Uy, may bayad yan, 700 yan.
Hindi, open daw kasi pa eh. Wala, parang arkila mo daw itong ano eh. Arkila mo daw sa amin eh.
Yes, yan! Kasi nga na swimming ng birthday mo, walang tao eh. Ito parang inarkila natin yung ano eh, buong ano eh, Pinas eh.
Wala naliligo eh.
Kaya nga.
Tayo lang talaga.
Kaya nga. Samantalahin nyo na.
Dapat pala yung mga panahon ganito yung mga nagbukas dito.
Malamig pa kasi. Pag summer to, puno to.
Pero walang araw eh.
Ano talaga, 120.
Sa araw.
Oh, kahit ano. Saka pag nagpalo, mga gano'n, 150.
Summer, mga 150 na yan.
Tapos yung gabi na 180, 200.
May 200. 200.
Paggabi, 200 na yan.
Yung pili mo na 220 na 4, baka eh. Mga 250, no?
Mga 250 na isa nun. Malapit na.
Di makakanta si Mia, ninanod oh. Oh, pilay-pilay pa.
Wala!
Lamig. Lamig talaga.
Ginagawa ko sa
Ay, meron na? Meron. Kanino na yan?
Ayan, pabugso-bugso lang guys.
Tatawag ako eh.
Ay, nakabangkang pala yan eh.
Natawag ako, pati yung ulan.
Nandun yung asawa ng isa niya
Parang parilya.
Dalawa.
Jack, ito ka?
Nalalayo sa
Tigas na
Hindi kaya ng baga ko.
Tigas sa lamig.
Tapos sa balay ito sa gata.
Hindi sila nagdala ng sausawan?
Oh, ikaw rin sana yan.
Lamig, tuy.
Yabang-yabangin mo lang, takot sa gym, takot ka pala sa gym.
Testingin mo kuya, tumalong mo kuya.
Dito sa gym, hindi sa tubig.
Ito kayo ako ay.
Lamig!
Tubig yan.
Konti, konti, konti.